Ni pa ipahatag ninyo sa presidente.
Wala, sa akin lang yan ay. Ako yung nagbibigay sa iyo niyan. Oo. 2-1 yun yan. 2-1 yung bibigay ko sa'yo, 2-1. Ito na yung pera natin, bibigay natin kay nanay. So, ito. Pupunan na natin ng ano. Ituto na natin. Yan, bigas bigay natin sa nanay. Let's go. Kasi may nag-uuma dito. Kaya pinunta natin. At aning aniyon siya nanay, tagaan taning gamay. <coughs> Nay! Magandang araw, Nay. Meron ka bang kunting tubig, Nay? Ayan. Inom lang ako, Nay, ha? Saglit lang. Salamat, Nay. Ito, ito. Ito.
Ito siya.
Ito. Bait mo naman, Nay. Ang bait mo po. Bait mo. Kasi may pinuntahan kasi ako dyan.
Asa man punta mo?
Dyan lang sa ano. Wala, may pupuntahan ako. Eh, grabe, ang init kasi. Ang init na yun eh. Paano to? Salamat na yung bait mo, Nay. So ano lang gagawin mo, Nay? Magsisimula ka na. Ano? Ano? Ilan taon ka na nga, Nay?
74 na dong ay.
74? Pero malakas pa rin.
Ginoo.
Ah, kasi yung mga gulay yung kinakain mo dito.
Oh. Sari mga gulay.
Ah, wala ka na wala na nag-aral mong ba, anak mo, wala na.
Wa na.
May mga asawa na.
May anak na duha ka buok dong.
Mas maganda 'yun.
Ang kamagwangan pa na mga 11 karon diri.
Di ka ba kinakapos na sa araw-araw dito?
Ha?
Yung ano, pangkonsumo sa araw-araw, hindi ka kinakapos. Bigyan ng tubig, Nay. Di mo naman ako kilala.
Ay, di lang ay.
Okay lang 'yan.
Okay ra na gud.
Dahil doon ay, mabait ka kasi sa ibang tao. Yung hindi mo kilala ba? So ngayon, ikaw na lang yung kumakayod mag-isa para sa sarili mo.
Ako ra.
So grabe ka na. So, kaya naawa ko sa'yo, ibigay ko yung bigas sa'yo, Nay. Kunin ko muna. Antay ka lang muna dyan. Dito ka na, Nay, ano ka na? Oh, dyan ka muna kasi mainit.
Diyan ako Oo.
Oh. Kunin ko muna, Nay.
So ito na yung bigas. Mo ni ato ni hatag ni nanay. Ana. Sorry dito. Mana di si nanay. Yaning uma dira. Ito ni hatag diri ka nanay. Nindot kay diri ang bukid kay kuan peaceful. Presko og hangin. So na nga ito ng bigas manay. Oo. Ayan na.
Imo bang pangalan?
Ang pangalan ko?
Junior?
Rio, Rio.
Rio?
Oh.
Pilido?
Ano po, nay? Villegas.
Piligas.
Oo.
Rio Paligas.
Rio Villegas.
Ah, Villegas.
Oo. Tapos dyan, ay. Ano masasabi mo dyan, ay?
Nya.
Ano masasabi mo dyan?
Salamat ha aning. Ang unsa man ni?
Wala problema sa'yo na yan.
Wala.
Bigas yan para sa'yo.
Nya pila may akong bayaran na dong?
Walang babayaran yan eh. Ako pa nga yung magbibigay sa'yo eh.
Bakit eh. Salamat ha.
Oo. Wala problema yan.
Salamat dong.
Ito na, may bibigay pa ako. Konti lang to. Para sa'yo talaga to. Konti lang. Ito na yan. Ito na, mag-spin ka dito na. Dito na. Meron kang mapapanalo na 6-1, 4,100, tapos 2-1. So, i-spin mo na eh. I-spin mo dyan. Dyan sa ano, dito. Ito nga.
Akong ano ito?
Oo. Oo. Pislita.
Kani kani ano?
Oo. Oo, okay na.
Ano?
Tingnan mo na eh. 2-1 ay, 2-1.
2 1 9.
Oo. 2,100.
Ato ko 2,100.
Oo. Ano masasabi mo na eh? Mga viewers natin dito na yun, sa ano, tingin ka dito sa mga viewers natin.
Ayo dong.
Kasi may nagbibigay din sa akin ay na nag-sponsor na bibigay sa ibang tao. Kaya ito na ibibigay ko rin sa iyo kasi meron din mga katulad mo naghihirap. Ikaw lang yung isa kumakayod sa buhay.
Ako ra ay.
Oo, kaya nga buti nga na ano, dadaanan kita dito eh. Oo, nadaanan kita. Pagtingin ko may tao, so yun, pinuntahan kita dito. So ito na, ibigay ko sa iyo, Nay. Wait lang, Nay.
Inyong ba inyong puy ano Cebu?
Syudad ako na nakatira.
Syudad ka?
Oo, sa syudad ako. So ito na, ibibigay na natin kay nanay.
Kuan mo ani si presidente dong, pasuroy ani dong.
Nay?
Kini pa ipahatag ni si presidente.
Wala, sa akin lang yan, Nay. Ako yung nagbibigay sa iyo niyan.
Ah, ikaw ra nagbibigay sa akin.
Oo. 2-1 yun yan. 2-1 yung bibigay ko sa'yo, 2-1. Ito na yung pera natin, bibigay natin kay nanay. So ito, pupunan na natin ng ano. Ituto na natin. Kasi meron pa naman. Ayan. Ito ngayon.
Ito na naman dong, Rico.
Nay?
Rico.
Rio po, Nay.
Oh, Rio.
Oo. So ito, Nay, bigay ko sa iyo, Nay. Ito yung pera, ibibigay ko na kay nanay yon. Ito.
Bigyan mo ko ako na ng pera.
Ayan.
Wala ka ng pera.
Okay lang yan, Nay. Okay lang. So ito na, Nay. Oh. Ano masasabi mo, Nay, sa mga viewers natin dito?
Oh, ang sasabi ko nga
Grabe.
Ayo.
Kasi naawa kasi ako sa'yo kasi sabi mo ikaw lang yung kumakayod mag-isa. So kaya binigyan kita ng bigas tapos pera.
Bigyan kong bigas at pera.
Oo.
<laughs> Tama dong ay.
Nay, sa hirap ng panahon ngayon, marami nagugutom.
Salamat
Kaya nga dito pumunta ako ng mga ibang ano.
Nya maghikay ta ani kay kuan man ka gigutom naman.
Ah, okay lang na yun sa ano lang ako dito, doon lang ako kakain sa ibaba pag tapos ko dito ngayon. So salamat, Nay. Ito na, Nay. Kunin mo, Nay.
Nya, salamat.
Ayan.
Ano dong.
Sige, Nay, salamat, Nay. Congrats, Nay.
Congratulations dong ha.
Sige. Okay na, Nay. Thank you, Nay.